Sa pagpapatuloy ng liderato ng B C N D P ni David Eby sa British Columbia, nagbahagi ng saloobin ng ilang Filipino community leaders hinggil sa mga babantayan nilang pangako.
They, they, they do have to do better. Um, especially, ako personally, I'm from Surrey. And Surrey has played a really, really huge role in this election.
Sa mahigpit na laban sa pagitan ng B C N D P at B C Conservatives, wake-up call nga raw na may mga di naging masaya sa naging palakad ng gobyerno ni David Eby.
The Green Party. And uh, I uh, back of the napkin, so-called costed platform.
Ayon sa matagal ng residente ng Surrey na si Narima de la Cruz, na presidente ng Surrey Philippine Independent Society, problema sa healthcare ang dapat tutukan sa pagpapatuloy ng pamumuno ni Eby.
I can really see yung struggle talaga. Kakulangan sa lahat. Kakulangan sa doktor, kakulangan sa, sa healthcare worker, space sa hospital. Uh, those are basic needs eh, ng family.
Inasahan niya na raw ang dikit na laban ng N D P at Conservatives, pero naniniwala raw siyang mas akma ang values ng mga Pinoy sa N D P.
So many of our uh, members really rely on industries that are heavily supported by the progressives. Election promises uh, of uh, the N D P um, uh, caucus has always been uh, pro-families, so including the, you know, the healthcare, um, the uh, for the childcare, uh, for education, for um, hiring more um, healthcare workers, um, regarding groceries, uh, anti-racism. So those are very important issues for the community.
Masaya ang non-profit at non-partisan organization na Mabuhay House Society sa pagkapanalo ng B C N D P. Sa kainitan ng kampanya para sa eleksyon sa probinsya, nagpahayag ng patuloy na suporta ang B C N D P sa pagpapatayo ng Filipino Cultural Center sa Lower Mainland. Ang Mabuhay House Society ang provincial partner ng Ministry of Tourism, Arts, Culture and Sports o T A C pagdating sa pagsasagawa ng public engagement para maisakatuparan ang proyekto.
Back in twenty twenty-three, nagkaroon, nagbigay ang gov- provincial government ng two hundred fifty thousand dollars para sa capacity building. And hopefully, moving forward, uh, talagang kung sino mang ministry ang maupo sa tax or sino man ang finance ministry na maupo doon, mabibigyan tayo ng opportunity na magkaroon ng uh, mapanta- malagay sa budget ang Filipino Cultural Center. And not just that, para din sa mga programming din.
Sa naging mahigpit na karera, ayon kay De Guzman, mas lalong mababantayan ang mga binitawang pangako.
And ngayon meron ng konting check and balance dahil mas mar- mas maging accountable sila sa um, kanilang mga sinasabi at promises.